Kumusta mahal na mga mangangalakal? Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng kumpanya. Ngayon ay ihahambing natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng organisasyon Gilat Satellite Networks, ticker G I L D. Ang pagsusuri na ito ay batay sa impormasyon mula noong Hunyo dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets, kumpanya Gilat Satellite Networks na bibilang sa subkategory Communication Satellite, labing isa kumpanya ang nakikibahagi sa paghahambing. Titingnan natin ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay walo sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay minus lima punto pito puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw sa loob ng merkado sa pangkalahatan, makikita natin na ang average na resulta para sa buong market sa kabuuan ay isa punto walo points. Laban sa marka ng kumpanya na walo puntos Gilat Satellite Networks. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Gilat Satellite Networks at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Gilat Satellite Networks nagpakita ng pagbabago ng limampu't lima punto anim porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na dalawang daan at labinlima punto isa porsyento. Market capitalization ng kumpanya Gilat Satellite Networks nagkakahalaga ng zero punto apat bilyong dolyar. Na may subkategory na capitalization na U S dollars tatlumpu't apat bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollar zero punto tatlo bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay labingwalong bilyong dolyar. Sa pamamagitan ng paghahambing ng market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Gilat Satellite Networks sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay isa punto isa siyam anim percent. Ang halaga ng libro ay isa punto anim anim porsyento. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, mabuti isa point. Ang mga utang ng organisasyon ay umaabot sa U S dollar zero punto zero anim lima bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay kumakatawan sa dalawampu't dalawa porsyento ng equity. Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, mabuti isa punto. Ang stock price ng kumpanya sa ratio ng kita ay dalawampu't siyam punto tatlo.
Average para sa subkategory zero. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa ratio ng tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang mga kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars labing-apat na milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars tatlumpu't apat milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay isa punto tatlo. Ang average sa subkategory ay isa punto lima. Pagsusuri ng presyo ng stock ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlong daan at dalawampu milyon. Ang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars lima isa zero milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng dami ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang marginality ay apat punto tatlo percent, na may average sa subkategory na minus anim punto lima percent. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay apat punto tatlo tatlo apat porsyento. Ito ay dalawang daan at animnapu't dalawa porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng tatlong daan at animnapu't dalawa libong dolyar. At sa subkategory ay mayroong isang libo tatlong daan at labing isa thousand dollars. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng tubo sa bawat empleyado ay labindalawa punto tatlo libong dolyar. Ang average para sa subkategory ay minus negatibo limampu't anim punto siyam thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng benta ng kumpanya sa bawat individual na empleyado ay U S dollars dalawang daan at walumpu't pito libo. Sa subkategory na walong daan at pitumpu't siyam thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Shares for sale account para sa isa punto walo porsyento kumpara sa isang average na labinsyam punto isa porsyento para sa subkategory.
Teknikal na tagapagpahiwatig R S I labing-apat na nagpapakita ng antas na animnapu't walo porsyento para sa kumpanya Gilat Satellite Networks. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang pitumpu't pito porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars pito punto isa isa. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars walo punto apat isa. Pumunta tayo sa talahanayan ng order. Ito ay magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa season na ito ng sistema ng impormasyon at sanggunian, GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga securities ng kumpanya Gilat Satellite Networks. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng buy order sa U S dollars pito punto isa. Bukas ang deal dahil medyo mataas ang valuation ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay ginawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa walo punto walo siyam. Ang stop loss ay nakatakda sa lima punto tatlo isa. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang deal sa pagtatapos ng session sa Hulyo dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't lima, o sa huling araw ng trabaho bago ang tinukoy na petsa. Ticker, Y L U L ay magiging isang transaksyon sa balance para sa pagbebenta. Ang video sa transaksyon ng balance ay mai-publish na o na-publish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang isa pang order ay naayos sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong, GURU.Markets.